Hello everyone and kamusta mga Sagittarius? Kamusta kayong lahat? Ito ang inyong reading for April 2025. Kuha muna tayo ng mga cards ninyo <clears throat> para sa inyong general reading, okay? Kung bago kayo sa channel nito, ang goal natin dito ay ang magbigay ng gabay using the light from above para may positive energies ang lahat. Okay? So, kuha muna tayo ng cards and sisimulan na natin ang reading. Okay, isa pa. <clears throat> Kamusta ang mga Sagittarius? I'm curious kung saan kayo nanonood, saang parte kayo ng mundo. Okay, let's start. Ace of Swords, Page of Cups, the Moon, Seven of Cups, Queen of Cups, Justice card, Knight of Wands, the Chariot, <clears throat> Five of Pentacles, and Page of Swords. Okay, Sagittarius, ang dalawang cards mong nauna ay yung Ace of Swords and yung Page of Cups. So nakikita ko dito na may mga ideas kayo or there could be, pwedeng may mga opportunities na dumarating or may mga ideas na pinaparating sa inyo. O kaya ikaw mismo may naiisip kang mga gustong gawin. Pwede din na merong mga opportunities na, let's say, pwedeng trabaho to or pwede din na parang idea na isang tao. Pero yung mga ideas na yun, kahit na magaganda siya, yung capability mo as a person to accept or to take, yung kakayahan mo kasi hindi siya ganun nagmamatch doon sa nakikita kong possibility na pwedeng gawin. So, siguro ito yung mga mapapansin mong parang magiging issue mo sa April, na parang pwede sana to eh, kaso lang hindi pa ready yung ganito or maganda sana yung idea na yan pero kulang yung oras ko or hindi ko kayang gawin yan. Yung mga ganon, no? So, tignan natin ano pa bang meron. You have the moon here. So, this is telling me na Sagittarius, pwedeng may mga bagay kang gustong iasam. Pwede kang may mga pangarap kasi lahat naman tayo may pangarap, diba? Pero yung nakikita ko sa inyo, meron kang hinahangad na minsan medyo pailusyon na yung level. Kung nakaka-relate kayo. Parang minsan eh, Alam mo yung may mga gusto ka eh, pero hindi mo siya maabot sa ngayon, di ba? Pero nakikita ko sa inyo na hindi mo naman siya ginagawang napakalaking bagay para sa iyo. Kasi meron ka ng Queen of Cups dito eh. Level-headed ka pa din naman and pati yung emotion mo napaka-level-headed din. Kumbaga may pagka-mature ka dito, no? Nakikita ko rin kasi in the past, nangarap ka ng bonggang-bongga. Ang dami mong naisip, no? Ang dami mong naiisip na parang pwede ko tong gawin. Hindi ko alam kung sobrang nagpaka-ilusyonado ka ba <laughs> ng sobra noon, no? Pero yun yung kasi pinapakita rito because yung Seven of Cups ayan dito sa past, no? Pero nakikita ko dito that sa ngayon, alam mo kung ano yung importante, alam mo kung ano yung mas gagawin mo, no? May Justice card dito. Sa April, nakikita ko na maaari kang gumawa ng desisyon na magkakaroon ng anong tawag doon? Magkakaroon ng kapantayan yung mga bagay. Sabihin na natin na meron kang nakikitang problema around your area or sa trabaho mo or sa pamilya mo. Meron kang isang desisyon na gagawin na magkakaroon ng kaayusan yung mga bagay. Kung hindi man ikaw ito, magkakaroon ng kaayusan yung sitwasyon mo. Pwedeng hindi ito maging smooth. Pwedeng medyo biglaan, pwedeng medyo may taong magagalit lang. Pwedeng siyang napakaliit lang na bagay pero magugulat ka na parang okay, ito na yun nangyaring yun. Okay? So, next is you have the Knight of Wands and the Chariot. Sagittarius, yung mga tao sa paligid mo, napaka ano niya, napaka ganda nung energy niya sa isang paano ba to? Sa isang, meron siyang idea kasi na kung may idea siya, napakaganda ng idea niya, napakaganda ng gusto niyang mangyari. Kumbaga ang confident niya, ang lakas ng ano niya, ng dating niya eh. Parang mapapaniwala ka sa kanya na, oo, kaya natin yan. Ganyan. Kumbaga may konting yabang ng konti. Pero hindi siya, ano ha, Sagittarius, hindi yun pangit. Hindi kinakailangan na napakapangit nung ginagawa niya. Pero nakikita ko rito na malakas ang kanyang kumpiyansa, malakas ang kanyang pagtingin sa sarili niya. Habang ikaw naman, Sagittarius, Nakikita ko na yung gusto mong mangyari, yung mga gusto mong gawing naisip mong idea sa buhay mo ngayon, go ka lang ng go. Kahit na minsan alam mong minsan nakakapagod siya, kahit na minsan ang dami-dami pinagdadaanan, napakarami mong pwede pang ayusin muna, ganyan. Pero hindi mo pinipili na mapagod, hindi mo pinipili na gumawa ng anything na ikababagal ng pag-progress ng iyong sarili. <clears throat> Okay? Ngayon, anong advice sa'yo, Sagittarius? Advice sa'yo is the Five of Pentacles. Ibig sabihin lang nito is, kailangan mong tandaan ano ba yung ibig sabihin ng pagiging kulang. Ano yung pakiramdam? Kumbaga tandaan mo sa ano mo eh, sa buhay mo. Nagkaroon ka na ba ng time na nahirapan ka sa buhay mo? Pwedeng sa pera to ha, pwedeng sa pera to, pwedeng sa kung ano mang parang pakiramdam mo, ang hirap naman itong pinagdadaanan na ito. Yun yung kailangan mong tandaan kasi yun yung feeling na dapat maalala mo kasi baka nakakalimutan mo na kung gaano ka nakaswerte ngayon, kung gaano ka naging mas magaan ang iyong pakiramdam, or kung paano na nagbago yung buhay mo, or kung paano yung noon. Kasi pinapaalala sa iyo to kasi tatandaan mo na yung kakayahan, yung capability mo ay iba. Pwedeng hindi ka ganun kagaling pa sa mga tinatahak mong gustong mangyari, pero kailangan mong tandaan na medyo maghinahinay ng konti, no, Sagittarius? Yung Page of Swords, andito ang Page of Swords kasi sinasabi dito na yung mga naiisip mong idea, hindi pa siya yung ganun ka pulidong-pulido, okay? So that's why yun lang yung sinasabi sa'yo na huwag kang masyadong atat. Kuha tayo ng advice card. Ang first advice card mo ay turn on your heart light. Reflect on a time when you experience love. So tignan mo sa sarili mo, ano ba yung time na punong-puno ng pagmamahal? Alam mo ang love yung pinakamataas na energy, pinakamagandang energy na meron natin ay pagmamahal. Kung may pagmamahal ka, marangya ang buhay mo. Kung may pagmamahal ka, magaan ang, alam mo yun, parang napakaayos ng feeling. So, tandaan mo kung kailan yung masagana ka. Tandaan mo kung kailan yung ramdam mong punong-puno ka ng pagmamahal. Okay? So, siguro sinasabi ito sa'yo para ikaw ay magkaroon ng pakiramdam na contentment. Or para lang magkaroon ka ng, alam mo yun, para hindi ka mag-asam ng sobrang, sobrang, sobra. Okay? Next advice card mo, Sagittarius, is miracles and blessings. Everything has its gifts. So, <clears throat> may mga blessings na binibigay sa'yo. May mga blessings na binibigay sa'yo na kahit maliit man yan, kahit na hindi siya ganun ka engrande, eh pagpasalamatan mo, kailangan mo siyang pansinin kung nasaan yung mga bagay na yun. Next card is acceptance. I am learning to accept the things that I cannot change. May mga bagay naman talaga na hindi mo ma-accept. Baka ngayon sa'yo, ito yung mga nangyayari ngayon sa'yo. So baka may mga sitwasyon ka na hindi mo naman na mabago or hindi mo kayang, wala sa iyong kakayahan para gawin ang anything, no? Next advice card mo, success. I know that there is no greater goal than to love. Yung pera, yung pangarap, alam mo magagandang bagay yan. Pero kung may punong-puno ka ng pagmamahal, ito yung pinaka pwede mong gawin. Alam mo, nasa mundo tayo ng tao, nasa mundo tayo ng physical. May material na bagay dito, may pera, may ganyan. Oo, importante yung mga yan, pero tayo ay ginawa ng may pagmamahal, tayo ay ginawa ng merong, kumbaga, very ano tayo eh, hindi naman tayo taga dito talaga eh. So, ang pinakamataas na pwede mong gawin ay magmahal. Okay? And pwede ka rin tumanggap ng pagmamahal kasi yun naman talaga dapat. Yun dapat kasi yun tayo eh. Okay? Next advice card mo. Be true to your heart. Bakit ganun? Lahat ng cards mo, Sagittarius, puro love. <laughs> Kulang ka ba sa pagmamahal or what? Yan. Pero be true to your heart. Ano ba yung nararamdaman mo? Ano ba yung para sa'yo, yung magpapasaya sa'yo? Gawin mo yun. Tignan mo sa paligid mo, ano ba yung mga bagay na para sa'yo eh. Ito ako. Ito yung gusto kong mangyari. At ito yung nagiging makulay yung mundo mo, nagiging, kumbaga wala kang pagsisisi sa mga ginagawa mo. Okay? Next card. Laughter. Huwag mong kakalimutan na maging masaya, tumawa ng konti. Kahit minsan seryoso ka, no? Pero bigyan mo ng time yung sarili mo na magkaroon ng konting katuwaan naman. Okay? Next advice card mo is abundance planning. Pagdating naman sa self-care mo, ito para sa'yo to, Magplano ka na ano ba yung mga gusto mong mangyari, ano ba yung mga babayaran mo, ano ba yung mga kailangan mong i-save, meron ka bang pinag-iipunan? Isulat mo yan, planuhin mo na. Magplanuhin mo yung budget mo, planuhin mo yung mga bagay-bagay. Next advice card mo is family. Huwag mong kakalimutan yung pamilya mo. Hindi ibig sabihin nito na magbibigay ka sa kanila ng pera, pero tatandaan mo na importante din sila. Importante din na baka kailangan mo ng i-express pa kung gaano sila ka-importante para sa'yo, sa mga paraan na ikaw ay makakapagpabigay sa kanila ng ganong feeling. Okay? <clears throat> Next advice card mo, reconsider. Kung para sa'yo, ito yung dumadating, kung para sa'yo ay medyo hirap kang i-express ang nararamdaman mo, i-reconsider mo yung sarili mo na yung alam yung may alam mong hindi dapat pero yun yung ginagawa mo. Reconsider mo yun. Binibigyan ka ng pagkakataon ng universe na subukan pang i-improve yung magiging actions mo, yung magiging decisions mo. May mga situation dito na parang sinasabi kasi dito na hindi mo pwedeng i-reverse. Meron kang sigurong ginagawang iniisip na isang decision or isang judgment na ito na to, ganyan. Pag-isipan mo siya ulit, lalong-lalo na kung nanggagaling ka sa galit. Okay? Next advice card mo. There's something better. May mas maganda pang pwedeng mangyari, may mas maganda pang pwedeng gawin, may mas maganda pang idea. Sinasabi rito na kung busilak lang, no, ang lahat. Kung punong-puno ka lang ng parang pakiramdam na mas magaan, alam mo, sobrang ganda ng magiging energy mo. Sobrang perfect siya. Next advice card is be in service. So, kung sa tingin mo minsan eh, may time ka naman para makatulong sa ibang tao, may time ka naman na magkaroon ng tawag dito, yun nga, service with other people. Pwedeng sa ibang tao to, pwedeng sa mga NGO, pwedeng sa mga mas nangangailangan, ganyan. Just have that, no? Have that sense of doing something for other people kasi nakikita ko dito na gumagaan yung energy mo, gumagaan yung pakiramdam mo. Yung kumbaga yung tingin mo sa sarili mo, mas na-appreciate mo yung sarili mo. Mas nakikita ko rito na Napapangiti ka, nagkakaroon ka ng ibang klaseng katuwaan. Okay, next advice card, Sagittarius. Intention. Intention is simply allowing the will and the mind to align and move in harmony. May I always focus on the highest. My intention is that all God's wishes for me come true. Lagi natin sinasabi na yung intention yung pinaka-importante rito. <clears throat> Kung maganda yung intention mo para sa iba, yung mga ibibigay din sa iyo yun ng Diyos ay magiging maganda rin. Kumbaga kung ano yung para sa iyo ay, kung ano yung mga hinihiling mo din, binibigay din naman sa iyo. Basta ang pinaka-intention mo lang talaga ay yung maganda. Next is compassion. As you pray each day for greater compassion, a new self is born, drawing new people and experiences. Dear Lord, help me feel ever-deepening self-acceptance. May I see myself as you see me. So, bigyan mo yung sarili mo ng konting chance na maintindihan yung ibang tao, magkaroon ng konting, ang tawag doon, kumbaga pagbigyan mo yung ibang tao, magkaroon ka ng konting space for compassion. Then makikita mo sa sarili mo na ang ganda-ganda ng evolution mo as a person. May mga tao na may mga bagong energies na pwedeng bumukas at magbigay ng daan para mas maging kompleto pa ang buhay mo, mas maramdaman mo na mas alam mo yung pakiramdam ng punong-puno ng pagmamahal yung paligid mo. Ganon siya. Okay? Next is stairs, direction and timing. Dinadala ka sa isang sitwasyon ngayon na napaka-importante para ikaw ay mag-elevate, para mag-improve yung pagkatao mo, yung spirit mo, para magkaroon ng konti pang improvement, learning, ganyan. Okay? Medyo hindi siya ganun kadali, pero nakikita ko naman dito na andun yung ano mo eh. Binibigyan ka talaga ng direction. Next is daydream, imagination, allow your mind to wander and quiet time. Bigyan mo yung sarili mo na minsan magmuni-muni ka lang. Kung minsan kasi masyado kang nakafocus sa mga bagay na nakakainis, pinoproblema, alam mo yon, parang pag napupunta ka sa mga ganong time, Mag-quiet, mag-ano ka lang, bigyan mo lang yung, pumunta ka lang sa isang lugar kung saan napapaisip ka ng mga pwede pang mangyari para sa'yo. And doon nagsisimula na nagiging mas maganda yung mga nagagawa mo para sa ibang tao, para sa sarili mo, yung mga gusto mong gawin for yourself. Mas nagkakaroon ng lightness sa iyong energy. Okay? Next is sever vows of poverty. There's no need to suffer or sacrifice. Hold the intention of undoing any vows of poverty or self-denial that you may have made, consciously or unconsciously in any lifetime. As you do so, all effects of these vows will be undone for everyone involved in all directions of time. Walang kahirapan. Kung iisipin, kung tatanggalin mo lahat ng connection mo sa lahat ng klase ng kahirapan pagdating sa pag-iisip, sa pakiramdam, sa paniniwala, then kakalas ka doon sa mga pagkakataon na nagigipit ka or ginigipit mo yung sarili mo because ang iniisip mo ay mahirap or what. So, kumalas ka sa lahat ng yon, yung mga paniniwalang hindi kaya or any limitations, tanggalin mo siya. Next is release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and see this shift will help you attract support and golden opportunities. Hindi masama ang pera, huwag mong kaiinisan yung anything about that. So, because the more na nalalagay mo sa ganong pag-iisip ang pera, then mas nawawala yung ganong energy sa'yo. Mas nawawala yung abundance. Okay? So, yan ang reading ninyo, Sagittarius, and I hope I see you sa next reading.